Madalas mo rin bang naitatanong kung bakit ka naghihirap? Masipag ka naman pero kapos pa rin kayo sa pang-araw-araw. Isa ka rin ba sa mga nagtatanong kung bakit merong hindi pinapagaling ang Diyos sa kanilang karamdaman? Kung mahal ng Diyos ang lahat, bakit hinahayaan niya na tayo ay dumaan sa mga pagsubok at kahirapan? Bakit maraming mayaman na hindi makadiyos pero palaging pinagpapala? At bakit nananampalataya ka naman sa Diyos pero naghihirap ka pa rin? Ano ba talaga ang basehan ng tunay na pinagpala? Mahirap maging mahirap. Araw-araw na lang, namomroblema ka sa dami ng pangangailangan mo at laging kapos kahit anong pagsisikap mo para magtrabaho at kumita. At minsan, kahit anong sipag natin, maraming bagay na hindi natin nakokontrol. Marahil din ay nagdurusa ka sa isang karamdaman o di kaya ay nawalan ka ng isang mahal sa buhay mula sa isang sakit. Mahirap maunawaan kung bakit may mga taong gumagaling at merong hindi gumagaling. Bakit sobrang daming problema ang dumarating sa buhay mo kahit nananampalataya at naglilingkod ka naman sa Diyos? Ito ba ang will ni Lord? Ang pabayaang maghirap ng ganon? Kung minsan ay naitatanong natin ang mga ito habang umiiyak sa panalangin, bakit hinahayaan ng isang mabuti at mapagmahal na Panginoon na dumaan tayo sa pagsubok at kahirapan, gaya ng pagkakasakit, kapinsalaan sa atin o sa ating mahal sa buhay, kapos sa pinansyal, pag-aalala at pagkatakot? Malamang na iniisip mo, kung tunay na iniibig tayo ng Diyos, aalisin niya ang mga bagay na ito sa ating buhay. Ang orihinal na disenyo ng Diyos sa kanyang mga nilikha ay upang maranasan natin ang kasaganaan, kapayapaan at kasiyahan. Ngunit ang disenyong ito ay nasira nang pumasok ang kasalanan sa mundo. Nasira at naging makasalanan ang mundo. Hindi gusto ng Diyos na tayo ay maging mahirap. Alam ito ng Diyos kaya gumawa rin siya ng mga batas noon pa mang panahon ni Moises para maiwasan ang paghihirap ng tao sa Deuteronomio chapter 15 verse 4 to 5. Kailangang walang maging mahirap sa inyo sa lupaing ibinigay sa inyo ng Panginoon na inyong Diyos na inyong aangkinin, dahil tiyak na pagpapalain niya kayo. Basta't sundin ninyong mabuti ang Panginoon na inyong Diyos at tuparin ang lahat ng utos na ibinibigay ko sa inyo ngayon. Gayunpaman, dahil na rin sa ating makasalanang kalikasan, marami sa mga utos ng Diyos ay hindi nasusunod. Ang mga tao ay patuloy na sumusuway, nagkakasala at nagkakasakit. Maaaring ang depinisyon natin sa taong mayaman ay yaong nagtataglay ng maraming pag-aari, salapi at nakakaangat sa kabuhayan. Sila yaong mga kahit hindi kumilos ng ilang panahon ay hindi magugutom at hindi mag-aalala sa kanilang mga pangunahing kailangan. Karaniwan sa mga kinikilalang mayaman sa panahong ito ay ibinubuhos ang kanilang panahon sa pagnenegosyo at paghahanap buhay.
Nawala na sila ng panahon sa kanilang sarili, pamilya at mga mahal sa buhay, at higit sa lahat ay sa Poong Maykapal. Ayon sa Biblia, ang mga mayayaman sa buhay na ito ay hindi maituturing na mayaman sapagkat hindi tunay na kayamanan ang kanilang pag-asa sa buhay na ito. Ang tunay na mayaman sa Diyos nakatuon ang pag-iisip at sa mga bagay na makalangit at hindi sa mga bagay sa mundong ito. Sa Mateo chapter 16 verse 19 to 21, huwag kayong mag-impok ng mga kayamanan dito sa lupa. Dito'y may mga naninirang insekto at kalawang at may nakakapasok na mga magnanakaw. Sa halip, mag-impok kayo ng kayamanan sa langit. Dooy walang naninirang insekto at kalawang at walang nakakapasok na mga magnanakaw. Ipinahayag ng Panginoong Hesus na ang mga mayayaman na ang tanging pag-asa ay ang kanilang yaman ay mahirap makapasok sa kaharian ng langit. Hindi lahat, ngunit maaaring ang kanilang tagumpay at kaginhawahang natamo sa ibabaw ng lupa ay katunayan na ibinuhos nila ang kanilang buong panahon at pansin sa mga bagay na material, ngunit nakalimutan nila ang mga bagay na espiritual o ukol sa Panginoong Diyos. Hindi masama na maging mayaman o maghangad na guminhawa ang buhay. Walang talata sa Biblia na nagsasabing huwag tayong magsikap, subalit ang nagnanasang yumaman sa buhay na ito ay kadalasang nahuhulog sa tukso at nagagawang ibigin ang salapi o ang kanilang kayamanan ng higit sa Diyos. Sa Timoteo chapter 6 verse 9 to 10, ang mga taong naghahangad yumaman ay nahuhulog sa tukso sa isang bitag ng mapanira at walang kabuluhang mga hangarin na nagdadala sa kanila sa kapahamakan, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ang siyang ugat ng lahat ng kasamaan. Kaya't noon pa man ay nagtagubili na ang Biblia na huwag nating ibigin ang sanlibutang ito at ang mga bagay na nasa sanlibutang ito, sapagkat hindi mananatili ang mga ito. Lahat ay mapapawi sa takdang panahon, maging ang buhay na ito nakaloob sa atin ng Diyos, at kung dumating ang araw na iyon, magtaglay man tayo ng kayamanang panglupa, maiiwan din natin ang lahat ng ito. Tungkol naman sa pagpapagaling, nakalagay din sa Biblia ang maraming mga himala at pagpapagaling ni Jesus, at sa buong siglo ng kasaysayan ng simbahan, ang mga mananampalataya ay patuloy na nagpapatotoo tungkol sa kapangyarihan ng Diyos na pagalingin ang mga may karamdaman. Madalas tayong nawawala ng pag-asa at pananalig sa Diyos. Masyado tayong nakapokus sa problema, kaya lalo tayong nahihirapan. Ang pagkakaroon ng pananampalataya sa Diyos ay isang mahalagang aspeto ng buhay. Ito ay dahil sa pananampalataya na nakapagbibigay ng lakas at pag-asa sa mga tao, lalo na sa mga oras ng kahirapan at pagsubok. Sa Biblia, pinagaling ni Jesus ang babaeng dinurugo at nagdurusa ng 12 taon. Iniisip ng babae na mahawakan lamang niya ang balabal ng Panginoong Hesukristo ay gagaling na siya. Si Jesus ay lumingon at nang makita niya ay sinabi niya, "Anak, magaling ka na. Ang iyong pananampalataya ang nagpagaling sa iyo." At gumaling ang babae sa sandaling iyon. Nang pagalingin ni Jesus ang mga may sakit, sa maraming pagkakataon ay sinabi niya ang pahayag na iyon, "Ang pananampalataya mo ang nagpagaling sa iyo." Sa 1 Juan chapter 5 verse 14, may lakas loob tayong lumapit sa Kanya dahil alam nating ibibigay niya ang anumang hingin natin kung ito ay naaayon sa Kanyang kalooban.
Ngunit hindi rin palaging kalooban ng Diyos na pagalingin ang isang tao sa pisikal na paraan. Ang isang tao ay maaaring taimtim na manalangin at tunay na may pananampalataya na ang Diyos ay makapagpapagaling. Ngunit kung hindi kalooban ng Diyos na magbigay ng kagalingan sa oras na iyon, kung gayon, walang kagalingan na darating. Tingnan ang isang halimbawa. Si Apostol Pablo na dinapuan ng isang matinding sakit. 3 beses niyang idinalangin sa Panginoon na alisin ito sa kanya, ngunit hindi niloob ng Diyos. Bagkus, ang ipinangako ng Diyos kay Pablo ay ipahayag ang kanyang kapangyarihan sa kabila ng kanyang kahinaan. Sa kabila ng kanyang kakilakilabot na pagdurusa, nabuhay si Pablo para sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Ipinangangaral ang kamatayan, muling pagkabuhay at pagkapanginoon ni Hesukristo. Minsan, ang mga pagpapala ng Diyos ay dumarating sa ibang paraan maliban sa pisikal na pagpapagaling. Kung palaging kalooban ng Diyos na gumaling ang mga tao, lahat ay gagaling sa tuwing siya ay magkakasakit. Kung ang mabuting kalusugan ay palaging kalooban ng Diyos, kung gayon, ang mga Kristiyano ay hindi dapat yumao. Alam natin ayon sa Biblia na kung minsan ay ginagamit ng Diyos ang sakit upang maisakatuparan ang kanyang kalooban sa atin. Sa pamamagitan ng pagkakasakit, maaari tayong magbalik loob sa Panginoon. Maaaring alisin ng Diyos ang iyong sakit at pagdurusa, at iyon ay magiging malaking dahilan para sa pagpupuri sa Kanya. Ngunit kung hindi, gagamitin niya ang anumang bagay na humahadlang sa kanyang pakikisama sa iyo. Kaya hayaan ng Diyos na hubugin ka at gumawa sa iyong buhay. Baguhin ka tungo sa kaluwalhatian, iyan ang mas malalim na kagalingan. Kung tayo naman ay dumadaan sa maraming kapagsubukan sa buhay, madalas nating tinatanong ang Diyos kung bakit nangyayari ang lahat ng ito. Maraming tao ang naniniwala na ang pagmamahal ng Diyos ay nangangahulugan na nais niyang mabuhay tayo sa mundo ng maginhawa at komportable. Ngunit hindi naman talaga ganoon. Ang isa sa pinakamahirap na katotohanan na bahagi ng buhay bilang tagasunod ni Kristo ay hindi ibig sabihin na hindi na tayo makakaranas ng mga pagsubok at kahirapan. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, ang sino mang nagnanais sumunod sa akin ay kinakailangang itakwil ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Totoong madali ang pagsunod kay Jesus kapag maganda ang takbo ng buhay. Ngunit nasusubok lamang ang ating katapatan sa panahon ng kagipitan. Tiniyak ni Jesus na darating sa buhay ng kanyang mga tagasunod ang mga pagsubok. Kapalit ng pagiging disipulo ay ang pagsasakripisyo, at kailanman hindi itinago ni Jesus ang tungkol sa bagay na ito. Ang pagsunod kay Kristo ay nangangahulugan ng pagpasan ng iyong krus sa araw-araw at hindi ibig sabihin na wala na tayong dadanasin na paghihirap kapag sumunod tayo sa Kanya. Ito ay maaaring paglimot sa sariling kapakanan. Ang tawag dito ay ang pagsusuko ng buhay.
Hindi dapat maging hadlang ang kahirapan, pagsubok at pagkakasakit sa paglilingkod sa Panginoon. Ang kasalukuyan nating kalagayan ay maaaring pagmula ng ibayong kapurihan sa Panginoon. Ang tunay na pagpapala ay nagmumula sa Panginoon at hindi lamang sa material at pisikal kundi sa espiritual. Kaya nang mangaral si Jesus sa burol, lahat ay nagimbal dahil lahat ng kanyang ipinangaral ay salungat sa takbo at hangad ng sanlibutan. Malinaw sa turo ni Jesus na ang tunay na mapalad ay ang mga nasa panig ng Panginoon, mga taong walang inaasahan kundi ang Diyos lamang at nagpailalim sa kanyang kalooban. Mahalaga ang pagpapalang ito sa mga taong pinatawad na ang kasalanan dahil alam nilang naibalik na ang kanilang relasyon sa Diyos. Ang tunay na pinagpala ay ang isang masayang kalagayan ng mga taong natagpuan ang layunin at kaganapan sa Diyos. Ang pinakamagandang buhay ay maaaring makamtam ng mga taong umiibig at may takot sa Diyos at isinasaayos ang kanilang mga buhay ayon sa kanyang salita. Ang pinakadakilang pagpapala na ibinigay ng Diyos tao ay ang bagong buhay at kapatawaran sa pamamagitan ng pananampalataya sa kanyang anak na si Jesucristo. Ang mga material na pagpapala na ating tinatamasa sa araw-araw ay panandalian lamang, ngunit ang mga espiritual na pagpapala na ating nakakamtam kay Kristo ay hindi malilimitahan ng panahon at pangwalang hanggan. Kung ito man ay magawa ng bawat isa, ay makakaasa tayong merong ganti ang Diyos, sapagkat ito ang pangako sa Jeremiah chapter 17 verse 7. Mapalad ang mga taong nagtitiwala kay Yahweh, pagpalain ang umaasa sa Kanya. Sa Mateo chapter 5 verse 3, mapalad ang mga taong walang inaasahan kundi ang Diyos, sapagkat mapapabilang sila sa kaharian ng langit. Sa iyong paglilingkod, gawin mo ito ng buong puso ng may pagsasakripisyo, may pagsubok man, may kahirapan o karamdaman, lagi mong tatandaan, ang Panginoon ay lagi mong kasama, manalig ka lamang. Muli po sana ay meron kayong natutunan. Patuloy po nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.